Hello guys! So ngayon meron tayong pag-uusapan ngayon dito sa dagat. Ito yung kung tawagin natin ay sea urchin. Sea urchin. So ano ba ang tawag nito sa inyo? Ano bang lingwahe? Kasi sa Bicol kadalasan tinatawag tong kayong. Sa inyong lugar, ano po ba ang tawag dito sa inyo? So ito yung black sea urchin. Yan o, tingnan nyo guys. So gumagalaw-galaw talaga siya. And ang kakaiba dito, so ang hahaba ng kanyang mga tinik. So alam niyo po ba, ito yung mga iiwasan nyo na maapakan nyo sa dagat. Kasi itong nilalang na ito ay meron siyang lason, no? So napakarami nitong hindi alam at na bigla na lang nahawakan or naapakan. So kadalasan kasi sa mga kaganitong sea urchin is makikita nyo sa mga bato, okay? Kaya kailangan kapag kayo ay pupunta ng dagat ay meron kayong sapatos na pang swimming, no? Kailangan meron kayong rubber goma, yung goma na sapatos. So nabibili yan sa online. Kasi pagka wala kang ganyan, naapakan mo to, so magkakaroon ka ng infection. So pwede kang hindi makakatulog sa gabi sa sobrang sakit kapag naapakan mo to. So ayun pa nga, oh, may mga sumisilip-silip pa. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. O, diba? So nandyan lang yan sa mga ilalim ng bato. Kaya lang kapag nag-swimming ka at naapakan mo yan or nahawakan mo yan, so delikado. So ito yung mga iiwasan mo pag pupunta ka ng dagat. Kaya kailangan meron kang protection. Tingnan mo, ay meron pa siyang mata. May dalawang mata siya at meron siyang ilong at sumisilip-silip. Yan. So ano ba ang tawag nito sa inyo? So dito kasi sa Bicol, napakarami nito sa mga dagat na may mga bato-bato. Ayan. So yan pa, oh, ang dami, no? So ito naman, kapag naapakan mo yan, yung pwede mangyari sa inyo. Ayan, pwedeng nahawakan mo lang o naapakan. Sobrang sakit niyan. Talagang lalagnatin ka. At kapag naapakan mo yan, so sabi nga dito, yung treatment niyan is ibabad mo ng suka o kaya yung warm water or mainit na tubig para ma-relieve yung pain. So yun yung mga pwede mong gawin. And sobrang sakit niyan kapag naapakan mo yan. So ganyan itsura niyan. Babasa-basain pa natin, no? Tingnan nyo naman, no? Gumagalaw-galaw siya. So minsan naman sa dagat na maraming bato, doon mo siya makikita. At sa mga ano naman, may buhangin, bihira, kapag depende sa dagat. Kaya kung ako sa inyo, so dapat meron kayong kagaya nitong gamit kong sapatos. O kaya naman, meron kayong mga nabibili sa online na ginagamit pang protection. Ayan o, tingnan niyo po.
So, sana nakatulong to sa inyong video na to and i-share nyo sa mga friends nyo, dun sa mga gustong pumunta ng dagat na kailangan meron kayong protection at iwasan tong mga ganitong uri ng nilalang dito sa dagat. So, yun lang guys. Have a great day. So, please like, share, and don't forget to follow on my Facebook page. Thank you. Have a great day.